So what's up? Magandang hapon sa inyong lahat mga kamamay. So once again, nandito ulit ako upang magbahagi sa inyo ng ilang mga love advice na maaaring makatulong sa inyong buhay, pag-ibig. So at this moment of time, ang magiging topic natin dito ngayon is mga bagay na kailangan mong gawin upang maging sweet sa'yo ang isang lalaki. So exciting topic to mga kamamay. Kung ang inyong jowa ba ngayon, kung ang iyong partner man ngayon is walang ka-sweet-sweet sa inyo. Yung tipong akala mo pinapabayaan ka na, yung tipong pag lumalabas kayo, parang baliwala lang. So ngayon mga kamamay, ewan ko lang sa mga lalaki na yan kung hindi sila maging sweet after nyong gawin ang mga bagay and tips na sasabihin ko sa video ito. So mga kamamay, bago natin pag-usapan yan, bago natin pagtalakayan yan, isa lang ang hinihiling ko. If ever na gusto mo yung ganitong klase ng love advice, don't forget to click the subscribe button, notification bell, and i-like mo na rin ang ating video ito para mas marami pa tayong matulungan na kagaya mo na isa rin sa mga nangangailangan ng love advice. So mga kamamay, kung napindot nyo na yung mga buttons na yan, maraming salamat sa iyo at umpisahan na natin ang topic natin ngayong hapon na to. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang maging sweet sa iyo ang isang lalaki? So number one, huwag mo lagi siyang paisahin. <laughs> Oo mga kamamay, totoo po ito. Nakakatuwa, nakakatawa, pero totoo po ito. Mga kamamay, huwag nyo po lagi silang paisahin. Kasi the more na napakasimple ng paraan nila para kayo ay makuha, hindi po lumalabas yung pagiging sweetness, yung pagiging sweet nila sa'yo. Yung sweetness nila nababawasan. Hayaan yung mag-effort sila. Huwag niyong ibigay kaagad yung hinihiling na re-request nila sa inyo. Ang hirap kasi sa inyo mga kamamay, pag nagyaya siya, bigay agad. Siguro, baka mamaya masyado kayong mael. Pero iwasan niyo po yun mga kamamay. Para sa ganon, lumabas ang sweetness sa'yo ng isang lalaki. Siyempre, kapag ka idinidelay ninyo, kapag ka pinahihirapan niyo ang isang lalaki na makuha yung nire-request niya, tingnan nyo, magiging sweet yan. Kahit na anong ipagawa nyo dyan, gagawin yan. Okay, inyo lang ano, inyo lang obserbahan, inyo lang i-monitor kahit anong iutos nyo. Paghugasin nyo ng pinggan, paglabahin ninyo, paglampasuhin nyo ng sahig, pagbunutin nyo ng damo, lahat gagawin yan hanggang hindi niya nakukuha yung nire-request niya sa inyo. Kaya kung ako sa inyong mga girls, bago nyo ibigay yung mga yan, siguraduhin nyo na bigyan nyo ng effort ang isang lalaki o pag-effortin ninyo ang isang lalaki. At huwag kayong masasanay palagi na palagi nyo lang na ganun kadaling ibibigay kasi nawawala yung sweetness ng isang lalaki. And i-monitor nyo din, mga kamamay, after nilang makuha yung nire-request nila, Subukan yung utusan, tingnan lang natin kung susundin kayo. Subukan yung pakuhanin ng tubig, ewan ko lang kung susundin kayo. Baka mamaya, ultimo tubig lang na inumin ninyo, ikaw pa ang kumuha after nun, di ba? So kaya malaking tulong to mga kamamay, kailangan i-delay po ninyo, medyo lagyan nyo ng thrill, huwag nyo palaging paisahin para lumabas ang sweetness ng isang lalaki sa inyo. So number two, sikapin nyo na magpamiss paminsan-minsan. Yes mga kamamay, isa rin po itong uh, bagay na kailangan nyong gawin para sa ganun maging sweet o lumabas ang sweetness sa inyo ng isang lalaki. Sikapin nyo po na magpamiss o tiisin sila paminsan-minsan. Huwag kayong magbigay ng maraming oras para hanap-hanapin kayo. Tingnan natin or tingnan ninyo mga kamamay, pagka nag-message kayo, ang dami niya kaagad na ikinukwento sa inyo. Ang dami kaagad nilang isineshare sa inyo. Yung sweetness, nagiging malambing sila sa inyo. Okay kasi, ang tagal mong nawala, hindi ganun kadali hanapan ng oras ang kagaya mo. Kaya kung ako sa inyo mga kamamay, uh, subukan nyo ring magpamiss sa isang tao. Sigurado ako magiging sweet yan sa'yo. Kasi bakit ba nila ginagawang, mag, uh, ginagawang maging sweet kapag ka na-miss nila kayo? Kasi hinahanap-hanap nila kayo. Kasi hindi nila nagagawa yung sweetness na yon sa inyo. Okay? Kasi nga, pawala-wala kayo. Kasi nga, hindi ganun kadali hanapan ng oras kayo. Kaya kung ako sa inyo mga kamamay, huwag masyadong maraming oras ang inyong ibigay para hindi manawa ang isang lalaki, para hindi maumay ang isang lalaki, para yung sweetness hindi mawala. Okay? Doon kasi na ano eh, doon kasi lumalabas sa pagkamis. Okay? Yung yung tipong hinahanap-hanap kayo, doon lumalabas ang pagkamis sa inyo ng isang lalaki. Yung pagkamis na yon, pagka namiss kayo, magiging sweet na sila sa inyo. Okay? Para hindi mo na ulitin yung pagkaka, uh, para hindi mo na ulitin yung matagal na pagpaparamdam sa kanya, nagiging sweet siya sa'yo. Para uh, maengganyo ka na palagi mo siyang i-message, na palagi mo siyang maalala. So ginagawa niyo yung pagiging sweetness na yon para sa kanya rin. Okay? Kaya mga kamamay, subukan niyo rin magpamis paminsan-minsan. Sigurado ako sa inyo, makukuha nilang maging sweet sa inyo palagi. Alright? So next, sikapin mong maging maalaga ka. Oo mga kamamay, maging maalaga ka sa partner mo. Yung tipong binubusog-busog mo siya, yung tipong ipinaghahanda-handa mo siya, yung tipong andyan ka palagi para sa kanya. Yun yung way, okay, para maging sweet sa inyo ang isang lalaki. For example, palagi nyo silang ipinagluluto ng masarap nilang pagkain. So kapag kaganyan mga kamamay, lalambingin ka ng isang lalaki. Yung tipong magpapasalamat siya sa mga bagay na sinasakripisyo at ginagawa mo para sa kanya. Kasi walang ibang gagawa nun para sa kanya, eh, tanging ikaw lamang.
So kabaliktaran nito, tingnan nyo, subukan ninyo, huwag nyong ipagluto. Dumating ng bahay galing trabaho, pagod na pagod, huwag nyong ipagluto. Ewan ko lang kung maging sweet sa inyo. Baka mamaya kung ano pang <laughs> gawin sa inyo ng mga yan. Kaya kung ako sa inyo mga kamamay, kung gusto nyong maging sweet ang isang lalaki sa inyo, maging malambing sa inyo ang isang lalaki, ipag- ipagluto nyo, maging maalaga kayo, asikasuhin nyo sa madaling sabi ang isang lalaki. Alright? So next, tulungan mo siya sa mga gastusin sa bahay kung kaya lang naman. Oo mga kamamay. Kasi kapag ang isang lalaki ay siya na lang nang siya ang nagpo-provide. Although alam naman natin na lalaki talaga nagpo-provide ng financial sa pamilya, well, mas maganda siguro kung tutulungan mo siya, kung hahanap ka ng uh, sideline, ng career mo, or something na mapagkukunan mo ng pera na pandagdag o pantusto sa pangaraw, pang-araw-araw, sigurado ako palagi kayong masaya, palagi kayong sweet, palagi kayong nagkakaintindihan. Kasi nakakainit naman talaga ng ulo kung ikaw lang talaga yung inaasahan sa pamilya, tapos yung trabaho mo ay uh, hindi ka pa regular o construction ka lang. Hindi ko naman sa minamaliit yung mga construction workers, di ba? Yung tipong mga trabaho mo ay uh, hindi ganun kadali humanap ng pera o hindi ganun kadali kumita ng pera, talagang magiinit ang ulo ng isang lalaki. Maiiwasan ang pagiging sweet, maiiwasan ang pagiging, malam, pagiging malambing kung palagi siyang nag-iisip ng uh, mga kagastusan sa araw-araw. Kaya mga girls, kung tinutulungan nyo ang inyong mga partner, ang inyong mga padre di pamilya sa inyong mga gastusin, sigurado ako hanggang batok ang ngiti ng mga yan at palagi silang magiging sweet sa inyo. Sige, subukan nilang hindi maging sweet. Eh baka hindi mo siya tulungan, kaya wala siyang choice. Wala siyang choice para hindi maging sweet sa inyo. Kasi baka hindi nyo tulungan sa gastusin sa bahay. And last, mag-self-improve ka palagi. Yes mga kamamay, napakalaking factor nito kaya palagi itong kasama sa ating mga tips. Mag-self-improve ka palagi, magpaganda ka, mag-ayos ka, ayusin mo ang ugali mo, maghanap ka ng magandang trabaho, sumideline ka, basta i-improve mo palagi araw-araw ang sarili mo. Makakatulong yan sa inyong relasyon. 'Di ba? Kapag ka ikaw nakita ng partner mo, nakita ng asawa mo na hindi nag-aayos, lagi na lang sabog ang uh, buhok, lagi na lamang amusing-amusin, may panis na laway pa, hapon na. Diba? Sino ba namang gaganahang lalaki sa inyo kapag kaganyan? Sino bang magiging sweet na lalaki sa inyo kapag kaganyan? Diba? So baka mamaya sa halip na lapitan ka, sa halip na lambingin ka ng isang lalaki, sa halip na halikan ka ng lalaki, sa halip na yakapin ka ng lalaki, sa halip na i-holding hands ka ng lalaki, baka layuan ka pa niya. Bakit? Eh mukha kang dugyot. Kaya hindi ka nilalapitan, kaya hindi ka sinusuyo, kaya hindi ka nagiging, kaya hindi siya nagiging malambing sa inyo, eh kasi ganyan ang itsura mo, hindi kayo nag-aayos, hindi kayo nagse-self-improve, ang taba-taba nyo na, 'di ba? Yung iba dyan, ang payat-payat nyo na.
Alagaan nyo din naman ang inyong mga sarili. Hindi naman kesyo marami na kayong anak, kesyo may, okay, may asawa na kayo, eh sasabihin nyo at magiging dahilan nyo na lang palagi, eh yung mga bagay na ganyan na hindi nyo na kaya mag-ayos kasi ang dami nyo ng anak, hassle na masyado, haggard na masyado. Well, yung iba, bakit yung iba? Medyo may edad na pero nakukuha pa rin nilang magpaganda. Hindi kagaya nyo na puro reklamo. Okay? Hawak nyo, control ninyo yung mga ganyang klase ng bagay. Huwag nyong idahilan sa akin na ang hirap isingit sa schedule, ang hirap gawin kasi ang dami ko nang ginagawa, masyado nang kulang ang budget. Kung kayo ay nahihirapang mag-workout sa gym, pwede naman sa kwarto magsumba kayo. Di ba? Mag-ano kayo, uh, mag-push-ups kayo. Pwede rin naman kayong mag-crunches. Maraming paraan mga kamamay. Okay? Maraming paraan para gawin yan. Hindi maraming dahilan para sabihin na hindi nyo kaya yan. Alright? So mga kamamay, ilan lang yan sa mga bagay na kailangan nyong gawin para sa ganon, maging sweet o lumabas ang sweetness sa inyo ng isang lalaki. So nasa inyo na yan mga kamamay kung susundin ninyo or hindi ito. Kasi kung hindi nyo susundin, hindi magiging sweet ang isang lalaki. At kung susundin ninyo, sigurado ako malamang sa malamang, alamang magiging sweet yan sa inyo. So paano mga kamamay? This is your mamay, ang inyong kaibigan, ang inyong uh, love advisor. Hanggang sa muli. See you for our next vlog. Don't forget to click the subscribe button, notification bell, and i-like mo na rin to para sa mas marami pang love advice na maaari kong i-share sa inyo. Hanggang sa muli. Paalam.